Welcome back ulit sa ating mga isda dyan. So yan, tayo po ay nagpasalamat sa lahat ng ating mga subscriber dyan, no, na walang sawang sumusupport sa YouTube channel. At lalo na din sa ating mga kaibigan, no. So ngayon mga isda, tayo po ay mapapakain, no. Mapapakain po tayo sa ating tawag ito, dapya, no? Dapya mga isda dahil may nabili po tayong dapya mga isda. Dahil may pumunta dito at nagbinta ng dapya, kaya yan ating pong binili. At yan, try po natin itong padamihin mga isda, no, kung ano nga ba yung ating pinapakain sa kanila. So ngayon mga isda, samahan nyo ako dahil kukuha po tayo ng pagkain ng ating dapya mga isda. So yan, samahan nyo ako ngayon. Ano nga ba yung ating kukunin mga isda, no, para ating ipakain sa ating dapya, no? Ang ating pong ipakain sa kanila mga isda, ito yung green water. Yan mga isda, oh. Ito yung sobrang ganda ipakain sa mga dapya mga isda. Pero di tayo dito kukuha mga isda dahil medyo hindi pa, tawag ito, hindi pa talaga sobrang green. So punta tayo doon sa gilid po ng kanal mga isda. Ito yung kagandahan dito sa amin mga isda. Marami din kasi dito green water. So yun yung green water mga isda, yan yung ipapakain natin, no? So try po tayong manghuli. So daan po tayo dito mga isda. Tabing kalsada kasi ito mga isda, kaya yan. Dito tayo, yan ang mga isda. Yan po ay yung mga catfish, sobrang green na yung tubig dyan. Pero hindi tayo kukuha dyan mga isda. So ito na. Dahil tabing kalsada lang po ito kaya maraming dumadaan. Oh, yo, what's up, man? Yan yung mga kapitbahay ko dyan mga isda, no. So dito, pero dito tayo mangunguha mga isda. Yan. Ito po ay green water kasi ito mga isda. Marami mga tubifex din dito mga isda, ha. So yan. Oh, yan, okay. Nakita niyo mga isda, dito talaga dumadaan yung mga estudyante mga isda, no, gilid ng, dahil gilid na po ng kalsada. So yan. So nakita niyo mga isda, oh, yan. Yan po ay color green. Kung nakita niyo, yan yung maganda ipakain sa mga dapya mga isda. So kunin po natin. <laughs> Patay. Muntik na tayo nalaglag mga isda. Yan mga isda, yung medyohan yan, oh. Kung nakita niyo mga isda, sobrang green, ha. Yan yung maganda ipakain.
Maliit lang kasi yung ipakain natin mga isda, di kasi kailangan madami para hindi mabilis madumi yung tubig or mabaho. Yan mga isda. May mga tubifex din dyan. Nakita nyo, pero di tayo dyan mga isda ha. Ito yung pinapakain natin sa ating dapya. So yan, samahan nyo ako ngayon mga isda. Yan. Ito mga isda. Ito lang kaliit yung ating pinapakain. So ito na mga isda, atin na pong ipakain. Nakita nyo mga isda, ito yung ating dapya mga isda. Yan ah. Hindi medyo makita mga isda. No? Yan oh, dapya po yan mga isda. Nasa 4 days na po ito. Pero sa awa ng Diyos, hindi pa namamatay mga isda, no? Tayo po ay nagdadapya na kasi mga isda dahil tayo po ay magbe-breeding na ng mga beta, no? Pero nag-brine shrimp din ako mga isda or BBS. So yan, ito yun na yan yung papakain natin mga isda. Pero papakita lang muna natin, no? So, kuha po tayo ng aquarium. Ito. So pakita ko sa inyo mga isda kung ano yung medyo makita ba dito mga isda. Ito lang mga isda ha. Nakita nyo mga isda, yan yung mga dapya mga isda. Yan. Ito yung sobrang ganda talaga mga isda pag wild yung dapya dahil pula-pula talaga siya mga isda. Yan. Yung kaibahan kasi sa Magna ba yung tawag doon, malaki kasi yun mga isda, malaki yung grano niya. Ito mga isda, maliit to. So hindi ka talaga mahihirapan. Yan mga isda. Hindi ka mahirapang mag-culture nito mga isda dahil green water lang po yung ipapakain. So kuha po tayo ng sibot mga isda, papakita natin, no? Kung meron ba talaga. Yan mga isda. Atin lang muna itong linisan. Yan. So ito mga isda, yan. Kuha po tayo mga isda.
Yan na mga kaisda, oh. Yan yung dapya mga kaisda. So, yan, pakain natin mga kaisda. Yan mga kaisda, sobrang matakaw talaga, no, pagkakain yung ating mga isda pag once na dapya. So yan mga isda, no. Oh, yung main goal natin, papakainin natin yung ating dapya mga isda. So atin lang muna itong iwan dito. Ating gaganyanin mga isda para samahan nyo ako mga isda, ha? No? I-update ko din kayo. So siyempre ito, no? Ito yung ipapakain natin sa ating dapya mga isda yan. Medyo hindi lang madami, kaunti lang kasi yung pinapakain ko mga isda, kaunti lang yung green water na pinapakain ko. So ito mga isda, no, observation na po natin ito. At siyempre, maglagay din tayo ng iba pang riptub, lagyan natin para mas madami yung ating culture na dapya mga isda, no. So yan mga isda, no, i-update ko kayo kung yan na ba ay ating maparami. So yan. Yun na po mga isda, no, maraming salamat ulit ha, sa ating mga subscriber dyan na walang sawang sumusupport sa YouTube channel, no. At sa hindi pa nakapag-subscribe ating YouTube channel, subscribe na po kayo at pindutin yung notification bell para updated sa mga bagong video. So yan mga isda, no, ingat po tayo palagi at God bless us all mga kaisda.
Shout out Junel Gardon from Jollibee Cali.